Hi hey, mga kol, karong adlaw ad ay magpasingot na sadta. Lata, mudagan na sadta karon og pila ka kilometro kol. Aw, ako ra ay lanay kay wala man lagi koy magamit nga sapatos kol. Aw, matik gamito na nato ning botas nga Spartan. Warm up usa ko kadali kol kay musakay na sa dadong kog motor. Mauning ning magjaging kol nga magsakay og motor kay para walay hawi og kapoy. Kay kapoy kapoy ra lamang nagmagdagan. Sumautokol ni abot na midiri sa syudad. Kaubanday na nakukulang akong pagumangkon. Kay para og magjaging na na agi magsunod sa ako. Kay basin manggud og mo kalitra lamang kog katumba. Pero ambot na lamang ni kol Kay mura magwiklaro ning planuha. Magjaging pero nagsakisak era magmotor. Kailan tawa kol ni abot naman pud lamang mi anig bulibard. Aroy delikado diretso manggaling ka mangumpra kol. Na lantawa tawa. Aw oh, dire ra lamang usa tagcanggi kol. Na malit dayo ko dire magkauna ko kol pagkatapos sa jogging. Kay kabalo ko nga gutom gyud pagabot ani sa balay. Balitaw kol gisugod ay tud kani ni mama. Pero gusto na gyud ko magjaging dire akol. Mao nagwarm up na ko daan diha akol. Sus kay magbitbit ra man dayg pinalit. Pagsakit gyud ning trabaho ah. Og nagdugang pagyud ko diha isda kol nga tulahonon. Kay aron sigurado nga unsa pagabot walay gutom. Mao ning akong gipalit kol kanimbari kay maayo ni sabon ko palitra ko diha ko mabalor isa ka kay aron panigurado sig abgadod gadud ni pagabot ani ba sumauto ko ako nang tagpaputuskan ang kul ug ako na lang sad nang tagpadubli kay medyo layo ra ba ang biyahe tai <laughs> di gyud ta magniwang ani kul pag ni ang imong trabaho un kanang nagbala kag exercise pero giuna gihapon ang pagkaon aw diri na magsugod na ang akong pagkapoy kapoy diri ako kay magsugod kog jogging gikan diri sa Gisano pa ingon digto sa among balay kul up lang ko diha kadali kul pero kabalo ko nga kulang ra gyud warm up ba testing ra ni nako na kulog makaya bagyud nako so, Do gisugdan na na ko daw yun ng dagan. I stay jogging di ay. <laughs> Maligyo ding planuha kol ba grabe naman gud kasuga suga. ni aksyon na bitaw ka ang dalan. Pero sige lang gihapon kol kay gara garaon malagi. Pastilan ba lamang pila pa lamang katikang grabe naman kakapoy? Mura man og kalamin na sa isa kayong motor kol. Pero never kailangan gud ni tabuson. Kaning higayon na nakaabot na da itod ko ni sa pasim Siguro kol mga 6 kg na ni gikan sa Kisano. Pero grabe sa dangako ko og si Drea kol mura naghapit na ma-expired. Naghandom na lang gud ko ani kol, nga maulan aron dili sad tanto kapoy ba. Kay ramdam na, na kol, ang kainit sa dalan. Unya kay mali pa ang midyas nga akong gisulot kay kadto man dayon ning midyas nga wala balaba maong ni samot og kainit ang akong lapalapa pastilan pag sakit gyud ning trabaho a. og sa wakas kol, ni abot ra ko diri kanto pasoludig to sa kanto pasulod didto sa amo unya naghandom pagyod ko sa akong pagumangkon nga sunduon ko diri dapita nya kay wala mang gyud ni abot kol, ko, maotong nagbaklay na sad ko paingon didto sa amo wala na lamang kumudagan ko, kay basig pa maulan pa ko ani unya og basin dili na hinon ta magkakaon sa atong pinalit kaina ina sus maayo nga ni kol, kay pagabot nako na diri sa subidahon na ang hilan sa dang akong pagumangkon wala na daw siya makasundo dayon kol kay nakatulog daw siya gikan dito sa Surigao. Sayang wala nagyud gyud hinuon ko sa Sabidahon. Dali ta ko ni sa kay na lang sad ko dayon. Kay aron medyo makarelax na sa nindot ra lang mangadto sa lawas kul pag sakto. Mao sa sunod na sad kul. na sad ta. Mao kapoy kul nga lami. Thank you for watching. Bye-bye.